Hala ka nice, Ani. Ganahan ka, Ani Dave. Ganahan mo kasi ila, no? Si Isha rin, purag nindot, mani. Nga si Hala, uy. Huwag man sila nagmain di lang nakukuha, ano eh. Hala. Na ay bagi tago. Uy. Hala ka nice, raba. Hala, mga trapo, oh. Hala, nindot lagi ni, oh. Hala, uy, mga nindot, mani. Niya, basa, man. Yay. Lo wala gyud ni mine si Dave do. Asa si Asian. Nya si Asian wala man oi. Ila. Dili ka mo mine ani ate ila. sayang oi, naay mga truck truck o. Kung Mm, wala gyud mo nag ng kuwat ko ba. Ela, Dave, Isharin. Is Asa naman is sila? Ay. Hala o. Parang dekorasyon ni kandila. nita to eh. Basina ah. Na may sapatos o. Uy, na Ay, kanais. Halo, Lami nida da. Kaya na yung sapatos. Bi, ato ni... Uy, basinindot ni. ko na lang ni. Ano pa? Ah? Lagi labay, lagi ni nila ay. Naku man eh. Ah, идер гурону